Kabayo sa kaliwa, kabayo sa kanan, at isang napakagandang unggoy sa gitna.
Mabuti pa ikaw naintindihan mo ang damdamin ko makatao. Ayaw mo rin? Wala na ako kakampi! Hayop ka!
Nasisiyahan naman kaya sila sa trabaho nila.
I'm very sure, Daddy. At saka, magaan ang naman tungkulin ng foreman, di ba? At saka, sanay namang, makisama si Ben sa tao, hindi ba, Dad?
Ang hirap sa'yo, Benare. Sip-sip ka. Masyado kang honest.
Pare, tama na. Ayaw na namin ng gulo.
Naapektuhan tuloy ang dilensya namin eh.
Fly me to the moon! Ay, sorry, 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 sorry.
Ano ba nangyari?
Eh, kasi mga yan eh. Ginagawa pa akong manloloko eh.
Kung hindi ba naman sila, nainggit sila sa trabaho namin. Akala ba nila gusto namin to? Sige na nga, Ben, pagtapat mo na.
Bakit? Ano ba yon?
Boss, amo, pasensya na po kayo. May nangyari na naman pong gulo eh.
Ano ang problema?
Sabihin mo na.
Eh, kasi po eh, hindi po kami maligaya dito eh. Pinanganak po kami maglulupa. Dapat sa lupa rin po kami. Hindi sa puro bakal na ito. Kakalawangin po kami rito eh.
Oo nga. Tsaka ako, ayoko ng amoy lupa.
Kontra eh. Ang ibig ko pong sabihin, eh, baka pwedeng ilipat niyo muna po kami dun sa plantasyon ni Bing.
Yun ho, eh, kung maaari lamang.
Bueno, ako naniniwala naman akong happiness is where you find it. Kung inaakala mong doon ka liligaya sa vegetable plantation ni Bing, go on. Anytime, pwede kayo mag-umpisa.
Nako, thank you very much ho. Thank you.
Maraming salamat ho. Eh, pwede ho makahiram ng 200.
Sa opisina ko na lang. Ha?
Titingin ka pa, wala ka rin naman pera.
Taranta!
Mamaya manghihingi ka rin eh.
Teka muna, huwag mo nang pansinin yan. Okay ka lang?
Ah, oh.
Nasaktan ka yata eh. Ikaw kasi di ba nag-promise ka sa akin, hindi ka na makipag-away?
Ah, eh, oo. Sakit! Sakit! Aray.
Ben, tama na.
Ha? Di, masakit eh. Nagimas!
Napakalayo ng Hong Kong to Manila at Manila to Baguio. Kung hindi lamang dahil mahal sa akin ang pinsan ninyong si Salazar, hindi na ako nagtiyagang lumipat dito. Kailangan kong makausap sa lalong madaling panahon si Dexter. Hindi ako makapapayag na magwakas ang lahat sa ganito. Hindi marunong sumuko si Chavez. Para pa ako tinawag na ulo ng sindikato.
Siya nga pala, boss. Nung huling dalawin ko si Cesar sa bilangguan, inip na inip, gusto na manggulo.
Kawawang nilalang. Akala ko kasi kaya niya. Kung alam ko lang napapalpak siya, si Bogart na sana ang pumapel doon.
Siya nga pala, si Bogart dumating na rin kahapon, boss.
Dapat kami magkita. Baka nakakalimutan ninyo, si Bogart ay number 2 sa ating organisasyon. Bogart, masakit sa akin ang nangyari kay Salazar. Kaya kita pinawi muna sa Baguio mula sa Hong Kong para maplantsa mo ng husto ang mga bagong plano natin.
Alam mo, boss, with me around, wala kang dapat ikabahala. Wala pa akong nasirang misyon. Yang sinasabi mong pamangkin mong si Salazar na nakasira sa kamada ng tropa. Sa akin, 100% in the bag na mga plano.
Dapat lang, ang minahan dito at ang iba pang negosyo ng organisasyon ay bumabagsak. Ang malaking kwarta ng Eduardong yan ang sasagot sa ating problema.
Judas, Barabas, kunin niyo yung kabayo.
Ben, pwede ba tayo mag-usap? Oh, dahan-dahan lang.
Tara.
Alam mo, Ben, hindi ko talaga maintindihan kung bakit tinanggihan mo yung pwestong ibinigay sa'yo ng daddy ko.
Oh.
Eh kung kasal na naman tayo, ikaw rin naman mag-aasikaso nito eh.
Ayoko, baka isipin ng ibang tao, pera mo lang gusto ko eh.
Iba na rin siyempre kung ikaw at ako mismo mag-aasikaso nitong Biyernes na to. Eh kung si Dave naman, masyado pa talaga siyang bata.
Nakikita mo yung bulaklak na yon.
Oh.
Ganyan ang iyong kagandahan. Nag-iisa sa napakalawak na bukirin. Ang iyong
Tama na, tama na, tama na. Dahil masyado na lumalaki yung tenga ko.
Hoy, mukha kayo namang dagang kosta, ha?
Tara. Alam mo, Bing, hindi importante sa mundong to, ha? Kung mayaman ka o mahirap ka, mabango ka o mabaho ka, may pangalan ka, wala kang pangalan, kahit na sa itong buong planetang to, pag namatay ka, ganyang lupa lang naman ang kailangan mo, kakainin ka rin ng bulate.
Aba, hindi ako kakainin ng bulate dahil kapag namatay ako, cremation ang gusto ko.
Uy, okay yun ha. Yun yung masarap eh. Yung nilalagay sa fruit salad.
Carnation yun. Ang ibig niya sabihin, bago siya mamatay, iinom siya ng gatas.
Ah, ang galing mo talaga, Ben.
Teka, teka, Mel, Ben, ang ibig sabihin ng cremation, pag namatay ako, susunugin ako hanggang maging abo.
Eh, paano naman? Pangmayaman lang yung carnation-carnation na yon.
Cremation!
Ako hindi ako makakain ng bulate.
Eh talagang hindi ka kakain ng bulate. Alam mo kung bakit? Bakit? Eh ngayon pa lang, punong-puno ng bulate tiyan mo eh. Tsaka pag namatay ka, hindi ka kakain ng bulate.
Eh, bakit nga?
Eh dahil pakainom ka ng bulate eh.
<laughs>
Sabi niyo naman ako eh.
Hindi, nagsasabi lang kami ng totoo eh. <laughs> Alam mo, Ben, gusto ko pag kinasal tayo. Gusto ko garden wedding. Yun bang ang dami-daming bulaklak? Katulad niyan, ang daming bulaklak. Tapos naririnig ko yung huni ng ibon. Yun bang ang pinakakortina natin ay ulap. At ang liwanag ay nanggagaling sa itaas. <laughs>
Bakit naman? Ano naman ang koneksyon nun?
Wala. Kasi pag ganun kasi, nararamdaman ko na ang lapit-lapit natin sa Diyos.
Ah,
Ben naman, hindi mo naman ako pinapakinggan eh.
nakikinig ako.
Tamis.
Tamis?
Tamis.
Mas matamis pa rito ang iniaalay kong pag-ibig sa'yo.
Kalokohan yan! Hindi totoo yan! Hindi kayo titigil dyan hanggat di kayo nakakataputakte!
Wala ka napapansin dun.
Bakit?
Tatlo yung kabayo, di ba?
Dalawa lang.
Tatlo!
Dalawa lang.
Pangatlo si Mel.
Lagi niyo ako inaap eh.
Alam mo ikaw, ha? Katrianggulo ka ng mga kabayo eh.
Bakit? Ano ibig mo sabihin?
Kabayo sa kaliwa, kabayo sa kanan, at isang napakagandang unggoy sa gitna.
Mabuti pa ikaw naintindihan mo ang damdamin ko makatao. Ayaw mo rin? Wala na ako kakampi! Hayop ka!
Kung makapagsalita kayo, kala nyo kung gaano kalaki yung sindikato nyo. Pero wala rin kayo nagawa. Nakakulong din ako dito. Hindi naman ganito ang ating usapan, ah. Nang sabihin mong pakialam ko si Eduardo.
Tama na mga sentimiento mo, Dexter. Kung tutuusin, ikaw ang dapat paluhurin sa bubog. Isang napakasimpleng operasyon. Pinahamak mo lahat, pati ang mahal kong pamangkin.
Ipinahamak? Ako pa? Eh ako nga napahamak. Mabuti nga yung mahal mong pamangkin, tapos na siya. Eh ako, hindi ko nga malaman kung ano ang aking kinabukasan.
Kung paano ako makakaalis dito?
Sa isang banda, nakabuti ang pagkakakulong sa'yo. Tignan mo ang nangyari sa'yo ngayon dito. Lalo kang naging kutis porselana at lalong tumingkad ang ganda mo, Dexter.
Hoy! Hoy! Sumuot ka sa ilalim ng lupa at sabihin mo yan kay Salazar. At nang bumangon siya sa lupa at ikaw ang kanyang tudasin.
Tama na! Kaya ako nagpunta rito para pag-usapan natin ang naputol nating operasyon. Malaki pa rin ang maitutulong mo, Dexter. Ikaw ang nakakaalam ng lahat tungkol sa Eduardong yan.
Basta ako. Etche puwera na ako sa inyo. Ngayon pa lang, sinasabi ko sa inyo, hindi kayo magtatagumpay. May bodyguard na si Eduardo. Isang hoodlum na praning. Isang sangga nung daig pa sa bakal ang yari ng katawan. Wala siyang kinatatakutan. Wala siyang sinasanto.
Okay, Daddy O. Hindi namin nakakalimutan, birthday mo bukas.
At saka 20 ka na ngayon, ano?
Oy! Dagdagan mo naman ng konti. Gawin mong 22.
Bakit? Isinilang ka ba? Wart ka lang eh.
Hoy! Sa lahi namin, walang putok sa buho. Naiinggit ka lang kasi ikaw ay ugod-ugod na. Wala ka ng karapatan na mag-celebrate ng birthday.
Oo na.
<laughs>
Pareho lang kayo eh.
Hoy! Isa ka pa. Liit-liit mo pa eh.
Oy, oy, kayong dalawa, magsitigil na kayo, ha? Pag-uumpugin kayo mga ulo nyo. Eh, pareho naman kayo hindi nasisikatan ng araw, ah.
Ay, por Diyos, por Santo, nagsalita naman ang baul-baul na ang naging sedula. Aray, naku, aray.
Pati ako niloloko nito, ah.
Ben, sana imbitahin mo si Bing bukas sa aking kaarawan at ipagluluto ko siya ng lahat ng paborito niyang pagkain na bagay na bagay sa mga rich girl na kamukha niya.
Okay, Daddy O. Bukas, kahit anong gusto mong ihanda, ihanda mo. At sigurado, darating si Bing. Mel?
500.
1,000 yan.
500 lang, Ben.
1,000 yan!
500 nga lang, Ben.
1,000 sabi yan eh.
1,000 nga. Sino ba nagsabi sa'yo 500 eh? May 500 pa sa kaliwa. Ikaw naman masyado kang mainit eh. Shut up! Ben! Sit!
Bawal nga pala sa'yo too much sugar.
Pare, sandali.
Anyway, ubusin ko na lang to.
Tol. Good afternoon po, sir.
Oh, good afternoon.
Bing, sir, may mga lalaki sa labas ng gate nyo. Nang dumating kami, biglang nag-alisan.
Mga suspicious looking guys eh.
Sir, hindi kaya yun yung mga dating kidnappers?
We have nothing to worry about. Lahat ng mga taong involved sa kidnapping case, nakakulong na lahat.
Mabuti na rin po yung nag-iingat.
Oo nga naman, Dad.
Kung sa bagay, we'll do that. Oh, magmerienda muna kayo.
Eh, Ben! Apat na kandila sa kanya'y nagbabantay. Ano to? Handaan o burol?
Nakita mo na. Pakandila-kandila ka pa kasi. Isa kaartihan mo. Napagkamalan tuloy na may nakaburol.
Hoy! Palibasa lumaki ka sa gubat, hindi mo alam ang modern celebration ng birthday.
Daddy, yo, tama nga ho yan, pero hindi naman ho ganyang klaseng kandila.
Pantodos sa Santos ho yan eh.
Ay, pareho rin yan, kandila, kandila rin yan. Halina kayong kumain at lalamig itong special na niluto kong pagkain para sa inyo. Ito, masarap ito. Ang tawag nito sa Ingles, baked shell. Sa Pilipino, dahong. At ito naman, yung crispy anchovies. Sa Tagalog, dilis.
Ni?
Sige na, kain na kayo.
Mother!
Hi, Ben! Hi, Mami Yo!
Bing?
Hi, Madam Lily.
Nagdala ko ng masarap na spaghetti at cake.
Ayos!
Ayos.
Ben? Ito ang special request ko.
Maupo ka, Bing.
Daddy, oh, saan niyo binili ang wood carving?
Hindi wood carving yan, tao yan, buhay na buhay.
Alam ko na. Dahil kaarawan nyo at kahilingan nyo lahat, pumapayag na ako. Apo, mula ngayon, ituring nyo ng bahay nyo to.
Dati, inampun niyo si Beho. Ginawa niyo tong orphanage. Ngayon naman, kumuha kayo ng matanda. Ginawa niyo naman tong home for the aged.
Oh, ayaw ninyo niyan. Meron na kayong mami yo, meron na kayong daddy yo, at ngayon naman, meron na kayong lola yo. At saka kaya namin kinuha yan para naman kaming tatlo ay magmukhang bata.
Eh, ano ba pangalan niyan?
Bakit hindi ninyo tanungin?
Apo, anya tinagan nyo?
Gretchen.
Jay apelyido.
Libangko.
Nye.
May problema siya.
Ano yun?
Kailangan niya ng Walkman.
Walkman para sa kanya?
Hindi. Iririgalo niya sa birthday ng lola niya.
<laughs>
Meron pa.
Alam ko na. Stereo. TV. Eh ano?
Pasador?
Pasador?
Huh? May tagos?
May tagos?
Tama na yan. Kumain na kayo. At pagkatapos, i-dish ko naman ninyo ako dahil birthday ko. Ice, ice.